Lawrence L. Contreras, Hari ng Pulilan!
Progresibo ang bawat kabataang Bulakenyo. Walang pinipili sa pagsaludo. Lumulubog sa iniirog na bayan para ipaglaban ang ating kapayapaan. Dakila ang ating bayan. Dakila, kaya't atin siyang awitan. Dakilang Bulakenyo ng bagong mundo. Pangyayari ng wagas na pagmamahal, handog sa aking sinisinta, Pilipinas. Ang bawat Bulakenyo ay may kwento, malalim man o mababaw, ngunit nag-iiwan ito ng marka sa puso. Makapangyarihan ang boses ng Bulakenyo. Dumadagundong ito sa makabagong mundo. Dinadakila, ipinagpapakibaka, isinisigaw, bayan ko ikaw. Aking bayan, hindi kita ipagpapalit sa kahit sino man. Ako ay Bulakenyo, sa isip, sa salita, at sa gawa. Bulacan, babalik-balikan. Aking bayan, hindi kita iiwan. Handog sa aking sinisinta, Pilipinas.